Yan, nakakatuwang pakinggan yung mga huni ng mga, ano ba tawag doon? Yung mga huni ng duduli. Duduli ba? Tama ba? <laughs> Sa amin kasi sa Bicol ang tawag doon duli-duli. Ano tawag niyan dito sa Tagalog? Yung huni ng parang ano, bubuyog. Ayan. Ayan, buhay probinsya, ganyan kaganda at tahimik ang buhay sa probinsya. Basta pag masipag ka lang, ayan, mabubuhay ka talaga sa probinsya. Bukod sa sariwang hangin, malalanghap mo. Ayan, tahimik na lugar. Nakakatuwang pagmasdan. Ayan, napakadaming bunga ng suha. Ayan, medyo malalaki na. At ito naman yung gawing bukid. Ayan. Napakagandang tingnan. Masarap sa mata. Pag tumanaw ka sa malayo, nakakatuwa pagmasdan. O, di ba? Ang sarap tumira sa probinsya. Bukod sa nakaka-relax, sariwang hangin malalanghap mo, at pati mata mo busog pa.
Ay, naku.
Napakaganda ng mga tanawin. Ayan. Maraming salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Thank you so much. Ayan, thank you for watching, guys. Thank you all. Thank you.